Yes. Oh. Okay. Good morning. I-update ko yung mga naka-line up, ano eh. Tapos ito. <clears throat> Ito yung bagong disenyo na naman ng client. Ito yung gusto niya. MKN Hub. MKN Hub, tapos wide rim. Ang gulong 100 over 80. O, yan. O, dito naman sa harapan, 80 over 80 ang gulong. O, ayan po. MKN Hub, wide rim. Dito tayo sa update tayo ngayon. Ito yung sa Click. Click 150. Ito sir, tapos na po ito. I-fit ko na lang po niyan sa Click 125 tsaka 150, pareho lang naman po ang makina tsaka yung mga rim set. Doon ko na lang po i-fit, wala pa ako nahiram na Click 150. Ito naman yung sa kay Sniper 150 sa Cotabato. Ready na ito sir. Hinihintay ko na lang po yung payment. Ito naman si ADB All Black. Ito yung kapares. ADB All Black. Pipinturahan pa yung nipple. Tapos ito na yung finish. Medyo delay muna sir. Yung sa tubeless hindi pa gawa. Ito yung si New Zealand. Ito, New Zealand, nandito pa rin sa akin. Tabi, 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 tabi. Ito naman yung bagong builder ng Tagalawang Tarlac City. Oh. Lalagay daw niya sa Rusi 150. Oh, wide rim siya. Oh. Wide rim. Gagawin ko rin tubeless ito. Builder ito ng Tarlac City sa Lawang, Barangay Lawang, Tarlac City. Ito naman yung isa rin na nag-customize din siya. Side wheel daw ng Aerox. Oh. Side wheel ng Aerox. Ito naman oh. Taga Nueva Ecija. Nueva Ecija. Side wheel ng Aerox. Nueva Ecija naman ang may-ari nito.
Tapos ito si Smash. Sir na may-ari nung Smash, delay pa po tayo dahil sa tubeless. Wala pa po akong materyales pang tubeless sa ngayon. Ito naman yung kay Ma'am Opel CRF 250L. Yung pong sa likod, naghanap po ako ng isang rim pa ulit na etong nabili. Ito po hindi pa gawa. 32 hole, ito 36 hole. Umorder po ako ng 32 hole para fit na fit po siya. 32 hole na 4.25 by 17. Yun po ang update ngayong araw. Maraming maraming salamat po.